Are-are kukunin ko.
Yan, yan. Sige, salang kuha. Hindi yan ang putol. Yan.
Din eh.
Yan po si Mrs.
La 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 la.
Nakasama po din sa orto. Kung baka sala.
La.
Oh, yan. Tinutulungan po ako pamumuti ng sitaw. Yan. Are, isang are, malaki ba? Salang gunting, baka sala. Yan.
Oh, oh.
Ang pagputol po ng sitaw ay doon din, yun.
Wow, wow, wow.
Are, oh, kuha rin isang are, doon din po para are ay bubulaklak.
Yan ah.
Yun. Yan pa, isang are, malaki yan. Yan po, oh. Kaya naman itong mangunguha ko ngayon at bihis na bihis.
Da-da-da-da-dan.
Oh.
Dan.
Yan.
Di-da-di-da-dan.
Yan, dalawang yan mahalaki, are, are.
Di-da-di-da-dan.
Yan, sa kabila. Sala, gupit ang kuwan. Yun.
Nabulak.